Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading nito ay para sa mga Capricorn in the month of April twenty twenty-four. Okay. So, unahin natin ang general forecast, then career or money, and then relationships and love life, tapos advice cards. Welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel nito ay magbigay ng gabay using light from above with loving intentions para may positive energies ang lahat. So, Capricorn, nakikita ko sa inyo na hmm, may mga, ano ba, may mga, may mga dumarating ba sa inyo parang um, opportunities or tulong, ganyan. Kasi nakikita ko sa inyo na, um, ang tawag dito, nakikita ko sa inyo na parang yung mga nagawa ninyong magaganda in the past is dumarating sa inyo ngayon in a, in form of, ano, if in a form of blessings or pwede ding karma, no? Well, karma kasi is pwedeng dalawa yan, pwedeng maganda o pwedeng hindi. So, kung ano yung mga nagawa nyong noon is nakikita ko bumabalik sa inyo ngayon. Okay, mararamdaman mo yan. Uh, noon kasi parang nag-decide ka na kasi sa sarili mo na you are going to do things better. Okay? So, pero yun nga, may mga bagay pa din na mangyayari sa inyo na depende pa din kung ano yung mga dati. So, pagdating naman sa mga family ninyo, ay nakikita ko na parang very okay, very happy. Things are doing great. Pagdating sa relationships mo with your family, sa mga, sa mga mas malalapit pa sa inyo. So, ano bang advice sa inyo? Is to be less judgmental of people, be ju- less judgmental of the things that are happening around you. Yung mga hindi mo pa naintindihan, huwag mo muna masyadong i-judge. Um, hindi mo din masyadong kailangan uh, patulan yung mga ibang mga bagay na parang hindi naman dapat talaga na nakakatulong or alam mo yon, piliin mo kung sino yung bibigyan mo ng pansin. Kasi yung mga, dapat yung mga magagandang energies lang, yung mga, yung mga bagay lang na nagbibigay sa inyo ng inspiration, yun lang yung dapat mo binibigyan ng oras. Uh, kung magagawa mo yun, you can reverse things kasi pwede kayong, there is an opportunity for you to upgrade yourself further when it comes to kung ano yung mga alam mo, um, kung ano yung uh, Kung ano yung mga pag-iisip mo, na-upgrade siya. So, there are things na nangyayari para sa'yo talaga na parang binibigyan ka ng pagkakataon ng universe to change things up for the better. Although, mukha namang, mukha namang pataas talaga yung energies mo eh. Kasi kahit sabihin natin na may mga nagawa kang hindi maganda before, na babalik sa inyo, uh, there are things na matutunan mo doon and magiging okay ka. Kasi, um, minsan challenging yon, pero nakikita ko kasi na pataas ang pataas yung, yung energies mo. Okay? So, move on tayo sa career and money. Kung nakatulong sa inyo ang reading na ito, please subscribe, hit the like button if you are on YouTube. Like and follow pag kayo naman ay nasa Facebook. Huwag niyo po kalimutan na i-share ito sa mga kilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang po ito to support this channel para blessings lang umiikot sa buhay natin. So, career and money. Okay. Career and money, nakikita ko sa inyo na medyo pakawala. Yun yung term na gagamitin ko, pakawala. Kasi parang there is this aggressiveness na parang gigil kayo eh. May gigil kayo pero focus yung gigil mo. Yun yung nakikita ko rito. Uh, parang may pinanggagalingan yun eh. Kasi may mga bagay na merong nangyari in the past na parang feeling mo unfair, hindi masyadong okay, ganyan, kumbaga baka naloko ka ba. So parang minsan may gigil ka. And pero so, yung gigil mo is very focused doon sa gusto mong mangyari. Kumbaga ginagamit mo yung energy na yun para mas maging maayos yung magiging actions mo o yung kalalabasan or yung magiging outcome ng ng ano mo, ng ng ginagawa mo. So, be just be very careful kasi nakikita ko rin na there is a way, uh, uh, may possibility na mawala ka sa sobrang gigil. Okay? So, control lang ng konti. So, may, may need for you to be to be able to find the light. Uh, parang hanapin mo sa sarili mo yung paano ba, paano ka ba magagabayan. So, always remind yourself na saan ba yung masaya kasi somehow medyo yung gigil mo, puro gigil na lang eh. Parang kailangan mo ring hanapin yung balance nun, no? So, ang advice sa inyo is to wag mo daw tatakasan ang mga bagay na parang nahihirapan ka. Wag, wag kang matatakot na parang harapin yung mga bagay and wag ka ding mangloloko ng ibang tao kasi yun yung nakikita ko rito. Okay? Kasi kung kaya mo daw gawin yun, alam mo, sobrang bongga yung magiging pera mo kasi <laughs> ito, Ten of Pentacles, sobrang ganda. Pa, doon papunta, doon kasi papunta yung energies mo eh. So, gabayan mo lang yung sarili mo na hindi ka masyadong maligaw, hindi ka masyadong magalit, hindi ka, kumbaga lahat dapat magiging maayos yung magiging actions mo para lang, para focus yung, yung pinupuntahan ng energies mo. So, punta tayo sa relationships and love life. Okay, Capricorn, relationships, love life, hindi naman to kailangan na jowa-jowa lang. Pwede din tong family, friends, co-working, co-workers, co-workers, okay? So, when it comes to your relationships and love life, nakikita ko sa inyo na nakikita ko sa inyo na hindi naman kayo nag-iisa or feeling mo naman uh, may mga kasama ka. But it's just that feeling na parang siguro minsan gusto mong pag-isa. <laughs> Pero hindi ka naman mag-isa. Okay? If that makes sense. Okay? So, um, may feeling din na parang siguro may konti ka sigurong tampo. Na parang minsan may mga gusto kang mangyari na hindi mangyari, hindi matupad-tupad, ayaw nila pumayag or what. So, there is this feeling na somehow hindi ka masyadong kontento. Okay? Tignan natin. So, pa, uh, that's why siguro, no, yung sa Queen of Swords, pinapakita rito na yung Queen of Swords is, ito yung pwedeng mangyari sa'yo na parang, parang you're very adamant. Kumbaga mapilit ka din na minsan pagdating sa mga gusto mong mangyari. Kumbaga pinoporsigido mo kung ano yung mga ideas mo. Um, so, yun yung nakikita kong pwedeng nangyari sa'yo. But then, ang advice kasi sa inyo, ang, ang potential kasi na pwedeng mangyari when it comes to your relationships is that medyo, medyo wala kang pakialam pagdating sa wealth mo. Kumbaga masyado kang magiging, uh, pwedeng, pwede kang masyadong gumastos para lang pasayahin yung sarili mo. So, para daw ma-avoid ito, ang advice sa inyo is to be, huwag mo masyadong dibdibin ang mga bagay-bagay. Kasi minsan talaga may mga tao sa buhay mo kahit naman na talagang uh, kapamilya mo sila, hindi mo din ma mapapalitan yung ugali nila kasi may mga ganun silang mga naiisip, may mga ganun silang mga gawain na hindi mo makontrol. The same as may mga bagay na hindi sila makokontrol sa'yo. So tanggapin mo lang na minsan ganun lang talaga. Kumbaga pagpasensyahan mo. Pagpasensyahan and tanggapin mo na ganun sila. Dahil hindi naman din siguro nila yun mini-mean or hindi naman din yun yung talagang kailangan mong pag-focusan. Okay? Meron po tayong twenty twenty-four forecast for your sign. Kung hindi nyo pa yun napapanood, hanapin nyo lang sa videos ko. Yun po yung gabay ninyo sa buong taon. So, advice cards na po tayo.
Isa pang advice card. Saan yun? Okay, may pinapakuha sa aking card. Ayan. Okay, apat na advice cards. Pag kumukuha po ako ng more than three na advice cards, um, ibig sabihin talagang kailangan yun. Do the work. It's not enough to dream or pray. You've also got to take the positive action steps that you are being divinely guided to take. Consistently working on your priorities will make them flourish like a lush flower garden. So, wag mong, wag mong tutulugan yung mga pangarap mo. Wag mong tutulugan yung mga gusto mong gawin. May oras ka pa, kaya mo pa, gawin mo lang. Tinatamad ka, pilitin mo sarili mo. So, gawin mo lang ng gawin para magbunga ng maganda yung mga ginagawa mo sa buhay. Food, alagaan mo din ang sarili mo. Uh, pati yung mga iniisip mo, ginagawa mo, pagtulog mo, lahat. Masyado ka bang so, nasosobrahan ng pagkain, nasosobrahan ng inumin, nasosobrahan ng anything na sobra, kailangan mong palitan yan. Dandelion, vitality, empowerment, and perseverance. Kailangan mo magpursige. Kailangan mong sumagap, sumabay din sa agos. Kailangan mo ding maging malakas kasi ang dami mong pwede pang gawin. Kailangan mong magtiwala sa sarili mo. Dahil yun ang kailangan. Dahil kahit minsan feeling mo ikaw lang mag-isa, dadalhin at dadalhin ka ng universe na gusto mo mangyari. Despair, I need your divine intercession right now, or great spirit. Lift this darkness from my soul. Free me from this burden. Open me to your highest plan. May I be of a peaceful vessel for your love. Bigyan mo ng pagkakataon ng universe or si God na ibigay sa'yo yung para sa'yo. And tanggalin ka sa mga... Hanapin mo yung light and doon ka pumunta. Huwag mong hayaan na kainin ka ng mga pangit na bagay. Okay? Yan ang forecast mo for this month, Capricorn. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every month may abangan kang forecast for your sign. Always remember sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat na mabu- mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.